Pamilyar ba kayo sa prutas na kundol? Isang halaman na bahagi nga ng awiting Bahay Kubo. Subalit bibihira nga lamang ihain sa ating mga hapagkainan. Nakakita ka na ba ng prutas na kundol? Isang animoy kahugis din ng pakwan at ng upo at mabilis din lamang tumubo kung saan-saan. Hindi nga ito masyadong kilala at hindi gaanong pinapansin. Subalit, napakarami pala nitong mga benepisyong dala-dala. Mainam pala ito para sa mayroong diabetes, nagpapababa ng blood pressure level, gamot sa kagat ng ahas, at mga problema sa ating bato. Kaya naman halika at sama-sama nating tuklasin ang mga nakamamanghang pakinabang pala ng prutas na kundol. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Benincasa hispida, Wax Gourd, Ash Gourd, Winter Gourd, Winter Melon o mas kilala nga natin bilang kundol. Opo, isang uri ng prutas ang kundol. Subalit, kadalasang iniluluto at kinakain bilang gulay. Nagmula dito sa Katimugang Asya ang kundol at binansagan nga itong ash or wax gourd dahil sa animoy mga puting abo o wax na bumabalot sa mga bunga nito. Mayroon itong mga dilaw na bulaklak at namumunga sa pagitan ng June hanggang Setyembre. Batid mo ba na maraming gamit ang kundol? Una, ito lamang naman ang flavor ng sikat na winter melon milk tea na ating nabibili. Ipinapalaman din ito sa hopya at maaari mo ring gawing tsaa. Sa Cambodia nga ito ay ginagawang sabaw o iginigisa kasama ng baboy. Ginagawa din itong candy sa China at flavor ng kanilang sikat na mooncake sa Taiwan. Samantalang sinasabawan ito sa Vietnam dahil ito raw ay mainam sa nagpapagatas na ina. At syempre dito sa atin sa Pilipinas, atin nga itong iginigisa at sinasabawan kasama ng karne, isda o manok bilang pampalasa.
Subalit bukod sa ito ay maraming pakinabang sa kusina. Batid mo rin ba na isang mainam na gamot at panglunas pala ang prutas na kundol? Sapagkat ito ay isang diuretic, mainam itong panlunas sa mga kagat ng ahas. Gayun din sa mayroong hypertension, nagpapapayat at may problema sa bato. Dahil mayaman nga ito sa mga mineral, amino acid, organic acid, natural sugar at mga vitamina. Mainam din ito sa mayroong acid reflux o sa mga tao na mayroong mataas na acidity, ulcer at heartburn. Nagsisilbi itong natural na alkaline at pinagmumulan ng vitamin C at flavonoids na mahusay sa ating immune system. Kung may problema din kayo sa tiyan gaya ng constipation, stomach ulcer, at di natutunawan, mainam din ang pagkain ng kundol. Para naman sa mayroong type 2 diabetes, makatutulong din ang kundol upang mapababa ang sugar level sa ating katawan sa tulong ng carotene, potassium at vitamin C nitong tinataglay. Dahil nagtataglay din ito ng gallic acid, mainam nga ito bilang isang anti-inflammatory agent. Subalit wag din naman ang labis na pagkain o pagkonsumo nito dahil maaaring magdulot ito ng calcium deposition at maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng bato sa bato. Kaya naman huwag mong babaliwalain ang prutas o gulay na kundol. Pwede mong gawing substitute sa kalabasa, sa sayote o sa ampalaya, at marami rin palang vitaminang daladala. Ikaw, nakatikim ka na ba ng kundol? O baka nga, hindi ka pa nakakita? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Pamilyar ka ba sa halamang ito? O maaaring nakita mo na nga itong hain sa inyong hapagkainan. Ito ang halamang pako. Isang pangkaraniwang halamang tumutubo sa mga liblib na probinsya at madalas ngang ginagawang salad o gulay ng mga katutubo.
Subalit batid mo ba na ang halaman ding ito pala ay isang mainam na gamot at panglunas sa ilang karamdaman katulad ng panlalabo ng mata, pananakit ng puson, pagrupok ng mga buto at maging diabetes. Kaya naman halika at sama-sama nating alamin ang mga pakinabang at benepisyong dala ng halamang ito na pako na madalas ay di nga natin pinapansin. Fern, fiddleheads, fiddlehead greens o mas kilala nga natin sa tawag na pako. Hindi lahat ng klase ng pako ay makakain, kundi pawang mga partikular na variety lamang nito. Madalas kinukuha ang nakatupi o bata pa nitong dahon o paklang, habang ito nga ay malambot pa upang gawing salad o di kaya naman ay gulay. Ang pako ay isang gulay na may lasang maaaring maihalintulad nga sa dahon ng kamoteng kahoy o di kaya ay ng talbos ng kamote. At maging sa ilang bahagi nga ng mundo, ito ay pagkaing espesyal din sa kanila. Sa bansang Indonesia, kanila nga itong ginagataan kasama ng ilan pang mga gulay. Samantalang sa Japan, madalas ay kanila naman itong iginigisa. Sa India, kadalasan nila itong ipiniprito at ginagawa namang pickle sa bansang Nepal. At syempre dito sa atin, ito ay madalas ngang ginagawang salad o sangkap na gulay kasama ng hipon, talangka at mga suso. Subalit batid mo ba na bagaman simple lamang ang gulay na ito at madali ngang hanapin sa mga gilid ng ilog o sapa, ay nag-uumapaw naman ito sa maraming sustansya kagaya ng vitamins, omega-3, omega-6, fatty acids, potassium, iron, copper at manganese. Kung kaya hindi nga nakapagtataka na maraming sakit ang kaya nitong malunasan. Una, ang pako o ang dahon ng pako ay mainam para sa mga buto. Ito ay mayaman din sa calcium na magaling para sa kalusugan ng ating ngipin at mga buto. Para naman sa mga mayroong dysmenorrhea, ang pagkain mo ng pako bago dumating ang buwan ng dalaw ay mainam at makatutulong na mabawasan ang pananakit ng puso na nararamdaman bunga ng PMS o premenstrual syndrome.
Ang pagkakaroon ng iron deficiency ng isang tao ay isang delikado ring kondisyon. Kaya mainam ang gulay na ito upang muling mapataas ang iron ng ating dugo na maaaring humantong nga kung hindi maagapan sa pagkakaroon ng anemia. Maganda rin para sa mata ang gulay na pako. Ang taglay nitong vitamin A ay mainam para mapanatiling malinaw at malusog ang inyong paningin. Sa tulong rin ng gulay na ito na pako ay mas mapipigilan ang pagkakaroon ng cancer cells sa ating katawan at ang tsansa ng pagdami pa nito. Mainam rin para sa puso ang pagkonsumo ng gulay na pako. Ang potassium content nito ay mahusay sa pag-eliminate ng mga excess na sodium sa ating puso na upang makaiwas sa pagkakaroon ng heart stroke o heart attack. At ang panghuli ay para sa mayroon namang diabetes. Makatutulong ito upang mapababa nga ang inyong blood sugar level. Kaya ano pa ang hinihintay? Kumain na ng gulay o salad na pako. Halamang madalas nga ay ginagawa na nating houseplants, pero maaari palang kainin at marami rin palang dalang pakinabang sa kalusugan natin. Ikaw, kumakain ka na rin ba ng pako? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa baba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.